Matapos marinig ang kwento ng ating mga bisita, unahin natin ang isa sa ating Trio Tagapayo, Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carla. Pakita natin na ang LGBTQI community ay rinirespeto ng lahat. Pakita nyo na deserving kayo ng respeto. Hindi lang sa publiko, pero sa isa't isa. Whether friendship, whether love life, whether ano, respetuhin natin ang isa't isa. Pangalawa, okay. Sabi nga ni Alex, dapat pag feelings, feelings, walang bayad ang feelings. Ang tawag doon transaksyon, ha? Kanya mali yung sinasabi nyo na binibigay ko lahat. Hindi mo binibigay lahat, Gindara. Ang binibigay mo, pera. Si Jo Marie naman, ang sinabi niya eh, hindi na niya nabibigay sa akin ang gusto. Ang gusto mo, gadget, grocery, hindi yun feelings. Transaction yun. Pera-pera lang. Bata ka pa, no? At hindi mo pa alam talaga ang gusto mo sa buhay. Baka gusto mo kasi nagtatrabaho ka, baka gusto mo mag-aral ulit para ma-upgrade yung skills mo, para mas malaki ang kikitain mo. Hindi ka aasa sa isang Gandara or isang angel. Umasa ka lang sa sarili mo. Balik ka sa eskwela, mag-upgrade ka ng skills para isang araw masasabi mo na hindi mo kailangan ang pera ng iba.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Ang isang tao, nabubuo ang kanyang personality usually pagdating ng 18 years old. Kaya doon natin masasabi kung ang isang tao ay may dependent personality, antisocial, o kaya narcissistic personality, mga ganong klase. Pero sa pagkakataong ito, alam nyo, may mga pagkakataon kasi na ang isang usually 20, 21, maraming mga gusto yan eh. Nagiging materialistic tayo. And hindi ito pwedeng sabihin na ang pamamaraan natin is yung maging dependent tayo sa ibang tao. Dahil kasi kung magiging dependent tayo, all throughout, iisipin natin na ay magkakaroon ako ng ganitong mga bagay kung sasama ako sa ganito. Hindi natin iisipin na merong involvement ng emosyon or ng feelings. Hindi pagmamahal ang nangyayari dito, Jo Marie. Kasi ang nangyayari, inaasa mo sa lahat yung gusto mo sa ibang tao. Pag ganun ang pagkatao natin, mali.
Ang pamamaraan na para maging maayos tayo. Unang-una, tandaan natin, friendship at saka yung love life, parehas siyang kailangan sa isang tao. Pero tignan nyo maigi kung paano mababalanse yan at alam nyo dapat ang priorities nyo sa buhay. Yan lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman, pakinggan natin muli si Dr. Love.
Maraming salamat. Ang dami po nating matututunan dito sa episode na ito. Natutuwa ako at lumalabas na yung mga kaibigan natin, mga kababayan natin, kapatid natin, na mga kaanib sa LGBTQ. Ang pinakamasakit lamang sa isang tao, either sa straight o sa LGBTQ, ang mapagtaksilan ka ng isang kaibigan. At ito mukha ang nangyari kay Angel at kay Gandara. Tanggapin natin, Gandara, ang katotohanan na nawalan ka ng delikadesa, no? Dahil hindi mo kinonsider yung kaibigan mo at ang kinonsider mo ang pag-iinit ng katawan mo at ang kahinaan ni Joe Mari, no? So, pupwede pa nating ibalik ang dati nating nasira na relasyon kung kikilalanin natin ang ating kahinaan at hihingi natin ng kapatawaran. Kay Angel, mahirap talaga sa lipunan natin ngayon, bahagi ng ating pananaw, sana ay maunawaan natin na itong mga LGBTQIA ay may emosyon at damdamin din po na nasasaktan, lumiligaya. No? Kaya huwag natin silang masyadong hatulan. Kung meron tayong maitutulong sa kanila, tulungan po natin. Si Angel ay nasaktan sapagkat nasira ang pagtitiwala niya sa isang kaibigan na nagmahal. Gandara, kung kailangang pawala ng isang batang katulad niya para lumago at magkaroon ng magandang direksyon, tulong mo na yun sa kanya. No? Maraming salamat po.
Maraming salamat, Dr. Love.